Ay pinagbibintangan na gumagamit ng droga, abay, may pakialam ang publiko. Kasi unang-una, yan ay labag sa batas na dapat pinapatupad ng presidente. Pangalawa, nakaka-impluwensya yan sa desisyon ng presidente. Ang aking suggestion, my humble suggestion, magpa-drug test si presidente.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan, at narito pa tayo para sa ating panibagong topic at pinick up na nga ng media itong mga isyu na pinakalat ni Maharlika na umano'y gumagamit ng pulburon itong si Pangulong Marcos at sinasabing may video siya, pero hanggang ngayon, mga kababayan po natin, ay hindi pa rin tayo naniniwala dahil wala naman tayong nakitang pruweba. So dapat kapag gusto mo talagang maniwala ang tao, dapat may pruweba. So hanggang ngayon ay haka-haka at palaisipan pa rin sa atin kung totoo nga bang gumagamit ng pulburon itong si Pangulong Marcos. Ngunit mga kababayan po natin, ayon kay Attorney Harry Roque mismo, dating spokesperson ni dating Pangulong Digong, ay posible palang ma-impeach itong si Pangulong Marcos kung lalabas itong video at mapatunayan na siya mismo ang gumagamit nitong pulburon at posibleng maimpluwensyahan ang kanyang mga desisyon kung totoo ito, mga kababayan po natin. Kaya kung totoo man, sana ilabas nila ang video para hindi ito magiging chismis at dito mahuhusgahan na ng taong bayan kung siya nga ba, si Pangulong Marcos nga ba yung nasa video na
At impeachment. Lilinawin ko lang po ha. Unang-una, tapatan lang. Hindi po ako supporter ng mga Marcos. In fact, ang pamilya ko ay oposisyon sa pamilyang ni Marcos. Ang lola ko po ay pinsan buo ni Jovito Salonga. So talagang hindi po ako supporter ni Marcos. Pero nang nagdesisyon po si Inday Sara na tumakbo bilang Vice President, nakakatambala niya ang Presidente Marcos, alam mo, nag-isip talaga ako na may darating sa punto ng isang tao, lalo na sa nasa politika, na dapat magtiwala sa desisyon ng kanyang kinikilalang leader. At dahil nagdesisyon nga si Inday Sara na tumakbo bilang Vice Presidente ni PBBM, nagkaroon naman ako ng open mind. Hindi naman ako bulag na sumunod lang kay VP Sara, no? Tinignan ko talaga ang pagkatao ni PBBM. O, paano ko nakita yan? Well, unang-una, nung ako po yung spokes pa, meron din akong television show sa teleradyo at naging guest po namin si PBBM. Yun po yung kauna-unang pagkakataon niya na nakabalik siya sa Malacanang. Doon ko po siya in-interview mismo sa Malacanang. At sabi nga niya, wow, parang deja vu kasi nga matapos ang halos 30 years na wala sila sa Malacanang, eh ako yung una nagpapasok sa kanya sa Malacanang. Ano naging impression ko kay PBBM? Napaka-humble. Okay? Napaka down to earth. Hindi mo akalain na anak ng presidente, hindi mo akalain naging senador na, naging governor, naging congressman. Down to earth. Okay. Now, bago po yun, Eh, yung aking chief of staff as spokes, eh naging chief of staff din ni PBBM, si Batin. Kinasal po si Batin sa Bali, Indonesia, no? At naging ninong kami pareho. So naging kumpare kami sa isang kinasal na malapit sa amin pareho. Chief of staff ko as presidential spokesperson, chief of staff niya as senator. Pero napansin ko na talagang hindi sila madaling makihalubilo. In fact, nandun din si First Lady Lam, pero parang kulang sila. In fact, hindi sila tumabi sa aming lamesa. Naghiwalay sila ng lamesa, no? So sa akin, okay lang naman, no? Dahil basta naman ako may kausap, buhay ako, no? Pero matapos yun, eh, nangangampanya na, hindi pa official na kampanya, umiikot. Nakasabay ko umikot si PBBM. Una-una sa Cebu. Dalawang beses po yan. Isa sa bahay ni Congresswoman Ouano, na sabay kami nagtanghalian. Ganun po na na-enforce yung pagkakakilala ko sa kanya na napakabait, napaka-mild-mannered, napaka-down to earth. Tapos, nung kagabihan no yon, eh, nagkaroon din ng dinner na hosted by Mike Rama, Mayor Mike Rama. At doon ko nakita na, uy, ibang klase pala talaga itong si PBBM, down to earth and likable. So yun po yung naging impression ko sa kanya.
Kay Atty. Harry Roque, hindi naman siya naniniwala na nagdodroga itong si Pangulong Marcos. At kung gumamit man siya noon, eh wala naman umanong masama.
Realist. Pero, at saka nung ako spokes, nai-interview ko siya, nag-i-interview siya sa akin, ang alam ko talaga, ang loyalty niya sa mga Marcoses. Pangalawa lang ang loyalty niya sa mga Duterte. Pero ganun pa man, sabi ko nga, nakakagulat na all of a sudden, si Maharlika ang nangunguna pa dun sa pagbintang na gumagamit ng polvoron, hindi lang si PBBM, kundi si First Lady rin. So, mga panahon na yun, narinig ko na, pero dahil nagkaroon ako ng personal assessment na mabuti naman ang pagkatao ni PBBM, hindi po ako naniniwala. Eh, ang problema po ngayon, hindi lang si Maharlika nagsasalita. Meron na pong lumabas na dating sundalo na PMA at kumpirmadong PMA naman, yung parang Clemente yung pangalan, pero kumpirmado ko po na PMA, abay sila ngayon nagsasalita na rin na ng withdrawal of support dahil nga daw po sa paggamit ng pulburon. Ngayon, lilinawin ko po, wala akong personal ng pagkakaalam kung gumagamit o hindi ng pulburon si PBBM o si Lam. Pangalawa, kung gumamit man sa mga nakalipas na panahon si PBBM ng pulburon, wala rin akong pakialam. Bakit? Eh si Prince Harry nga, sa libro niya, umamin siya na gumamit din siya ng coke. Alam niyo kasi yung buhay mayaman, parang lalo na kapag nag-boarding school sa England, parang tanggap na yan, nakabahagi nila ng buhay. Hindi dapat, pero dapat tinatanggap na rin. So, wala akong pakialam. Pero syempre, ibang usapan na yan kapag presidente ay di umano ay gumagamit pa rin ng pulburon. Ulitin ko po ha, hindi ako naniniwala. Wala akong sapat na impormasyon. Pero ang sasabihin ko lang, kung sakaling may katotohanan yan, Ano ang implikasyon niyan sa pagiging presidente? Well, alam niyo po, ang paggamit ng coke ay pinagbabawal. Labag sa batas. Pinarurusahan po ang gumagamit, pinarurusahan ang nagtutulak. Mas mabigat ang parusa sa mga nagtutulak kaysa sa gumagamit kasi biktima nga ang gumagamit. Pero labag pa rin po yan sa batas. Now, alam naman natin ang presidente, siya yung chief executioner ng batas. Siya yung nagpapatupad ng batas. So kung may katotohanan ang mga paratang nitong si Maharlika at nitong Clemente na gumagamit ng pinagbabawal na gamot ang ating presidente, yan po ay labag sa batas. At dahil yan po ay labag sa ating batas, yung Dangerous Drugs Code, yan po ay po pwede maging ground for impeachment. Anong basihan? Betrayal of public trust. Alam niyo po itong betrayal of public trust, kaya po sinama yan sa Amerika at dito sa Pilipinas. Gaya-gaya lang naman tayo sa Amerika talaga. Yan po ay yung kahit anong ground na hindi expressly enumerated na dahilan para sa pagkakatanggal through impeachment, pero po pwede maging dahilan. At kaya po yan may betrayal of public trust kasi nga ang tiwala ng taong bayan, siya ay magpapatupad ng batas, hindi siya ang lalabag ng batas. Pero ulitin ko po hindi pa ako naniniwala na gumagamit ng droga si PBBM or si Lam. Sabi
So talagang hindi tayo maniniwala mga kababayan po natin. Otherwise, may video tayong nakikita. So ang ilan nagsasabi na, kagaya ni General Macanas, na umano'y nakita na nila ang video, may mga ilang PMAers, aktibong sundalo, may mga katungkulan, mataas ang posisyon, na nakakita na umano ng video at galit na galit sila. So tayo, neutral pa rin po tayo. Posibleng totoo, posibleng hindi dahil hindi pa natin nakikita itong polvoron video mga kababayan po natin. Kagaya ni Atty. Harry Roque, maniniwala lang po tayo kung nakikita na po natin. Pero siyempre, kung totoo man ito, eh talagang bawal na bawal at posible ito ang magiging dahilan ng pagkatanggal ni Pangulong Marcos sa kanyang pagiging leader ng ating bansa. So kinakabahan din po tayo mga kababayan po natin dahil marami na ang nagsasabing nakita nila ang video. So hindi tayo makapag sabi na totoo, eh hindi man tayo nakakita ng video, di po ba?
sabi lang yan. Ang sa akin lang, kung may katotohanan, abay, yan po ay isang ground for impeachment para matanggal ang isang nakaupong presidente. Kasi saan ka naman nakakita na ang presidente na dapat nagpapatupad ng batas, lalong-lalo na ang mga batas na pinagbabawal na droga, ay gumagamit. So impeachable offense po yan, betrayal of public trust. So, ano ngayon? Bakit ko naman ito isinasabi? Kung hindi naman ako naniniwala na gumagamit ng droga si presidente at si Lam.
Well, alam niyo po kasi, sa ating saligang batas, may bagong probisyon. Ang bagong probisyon ay yung karapatan ng taong bayan sa impormasyon sa mga bagay-bagay na nakakaapekto sa kanila. The right of the people to information on matters affecting their lives. So tingin ko po, kapag ang isang presidente ay pinagbibintangan na gumagamit ng droga, abay, may pakialam ang publiko. Kasi unang-una, yan ay labag sa batas na dapat pinapatupad ng presidente. Pangalawa, nakaka-impluwensya yan sa desisyon ng presidente. Mantakin nyo ang desisyon kung makikipaggera sa China, maiimpluwensyahan ng droga. Mantakin nyo yung desisyon kung ipakukulong ang mga Duterte sa ICC sa Hague, baka naiimpluwensyahan ng droga. Yung pagkikipag-usap sa mga terorista, baka naiimpluwensyahan ng droga. So merong karapatan na malaman ng taong bayan kung may katotohanan itong mga paratang ni Maharlika at ni Clemente, at dumadami na po ang mga nagsasabi eh. Yan po ang problema, hindi lang si Maharlika. So anong aking rekomendasyon? Well, dahil may karapatan po ang taong bayan sa impormasyon na nakakaapekto sa kanilang pang-araw-araw na buhay, at dahil gusto ko rin malaman ng katotohanan, dahil ako gusto kong ma-assure ang sarili kong hindi ako nagkamali doon sa assessment ko na mabuting tao itong si PBBM. Ang aking suggestion, my humble suggestion, magpa-drug test si Presidente.
Ayun ang tamang sagot dyan mga kababayan po natin. Magpa-drug test na lang itong si Pangulong Marcos, eh, di ba? Para malaman natin kung totoo o hindi talaga. At syempre, kung lalabas man ang video, eh ligtas siya kasi pwede niyang sabihin na hindi siya kung lalabas man ang video, tapos kung hindi naman ganun kalinaw, di po ba mga kababayan po natin, kasi marami na ngayong napakabilis na lang mag-edit eh. Sa gamit ang mga bagong teknolohiya, may mga AI, di ba? Pwedeng palitan ang mukha ng tao. So, pwede yon. Kaya ang pinakasagot talaga, gaya ng sinasabi ni Atty. Harry Roque, eh magpa-drug test siya para malaman natin ang katotohanan. At sagutin din, drug test sabay sagutin itong issue na ito. Kasi hanggat hindi sinasagot ng ating Pangulo, hanggat hindi sinasagot ng kanyang spokesperson, pinasinungalingan, sinasabing hindi totoo, ay hindi ito mananahimik at tuloy na tuloy-tuloy lang ang pagbanat nitong mga kritiko na nagsasabi na sila ay may ebidensya. Tayo naman ay nag-aabang lamang kung ano ang impormasyon na ilalabas ng mga nag-aakusa na itong si Marcos nga ay gumagamit ng illegal na droga. So mga kababayan po natin, dito rin natin malalaman kung ano ang desisyon ng ating Pangulo. Eh, tuluyan niya na bang nilaglag itong pamilya Duterte? Kasi sa ngayon, kung tayo ang tatanungin base sa ating obserbasyon, eh talagang sirang-sira na ang Uniteam. Dahil itong si Marcos, hinahayaan na lang si Vice President Sara na durugin nitong mga kaalyado na ngayon.
ni House Speaker Martin Romualdez at walang iba itong Makabayan umano. Mga kababayan po natin, kayo po ba ay naniniwala na posibleng gumagamit ng pulburon ang ating Pangulo o ito ay totoong chismis lamang? O kayo rin ay kagaya ko na nag-aabang na mailalabas ang video para mahusgahan po natin kung sino nga ba itong nasa video na tinutukoy ni Maharlika? Yan po ang ating pakaabangan at para sa karagdagang update, mga trending videos, trending issues na ating pinag-uusapan sa ating bansa, ay huwag kalimutan mag-follow, subscribe, like, and share ng ating video, mga kababayan. Maraming salamat.